Muling iniintriga ngayon ng maraming mga netizens ang aktor na si Paulo Avelino dahil tila inamin na rin umano niya ang totoong namamagitan sa kanila ni Kim Chiu sa naging guesting nito sa vlog ni Luis Manzano kamakailan lamang. Labis na kinikilig ngayon ang mga tagahanga ng KimPau Love Team dahil malakas umano ang kanilang kutob na nagkakamabutihan na ang dalawa dahil naiiba na umano ang kislap ng mga mata ngayon ng aktor sa tuwing napag-uusapan ng actress TV host na si Kim Chiu. Sa naging guesting ni Paulo Avelino sa YouTube vlog ni Luis Manzano na Luis Listens, marami ang kanilang mga napag-usapan kabilang na ang mga kasalukuyang pinagkakaabalahang proyekto ngayon ng aktor. Naitanong ni Luis Manzano kay Paulo Avelino ang mga upcoming projects nito at ang patungkol sa kanyang pinagbibidahang pelikula na pinamagatang Elevator kung saan nakasama niya ang actress beauty queen na si Kylie Verzosa. Sa kalagitnaan ng kanilang pag-uusap ay napag-usapan nila ang patungkol kay Kim Chiu, kaagad na napansin ng maraming mga KimPau shippers na nagbago umano ang mood ni Paulo Avelino at nagkaroon ng ningning ang mga mata na tila ba pahiwatig na interesting topic para sa kanya ang actress na si Kim Chiu. Sa bandang huli ng guesting ni Paulo Avelino, nagpalaro si Luis Manzano ng Pass or Shot Challenge kung saan iinom si Paulo Avelino kung hindi niya kayang sagutin ang mga katanungan ni Luis Manzano. Unang naitanong ni Luis Manzano kung single ba si Paulo Avelino, matapos ang kanyang pag-iisip na pili ni Paulo Avelino na mag-shot, ibig sabihin hindi niya masasagot ang tanong. Kasunod naman na natanong si Paulo Avelino kung may nililigawan na ba siya ngayon na muli ring hindi nasagot ni Paulo Avelino. Sa kabila ng hindi pagsagot ni Paulo Avelino sa katanungan ni Luis Manzano, naghinala ang maraming mga netizens na may namamagitan na talaga sa pagitan nila ni Kim Chiu na tinatago lamang pansamantala nila ngayon sa publiko dahil kagagaling pa lamang nila sa mga hiwalayan. Gayunpaman, may mga netizens na hinihintay ang tuluyang kumpirmasyon ni Paulo Avelino dahil nasanay na umano sila sa malakas na fan service ng aktor. Sa tuwing magkakaroon ito ng leading lady ay talagang ipinapakita ng aktor ang kanilang sweetness kagaya na lamang noong sila ni Janine Gutierrez ang nagkatambal. Ano ang say niyo sa balitang ito?